Para sa mga ka-O F W, napakahalaga sa atin ng tamang mindset upang malampasan ang mga pagsubok at magtagumpay dito sa ibang bansa. Ang pagkakaroon ng positibong pag-iisip ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang harapin ang araw-araw na hamon. Narito ang ilang mahalagang punto tungkol sa mindsetting para sa ating mga ka-O F W. Una, magkaroon ng purpose. Tiyakin na malinaw ang iyong mga layunin at pangarap. Ang pagkakaroon ng direksyon sa buhay ay magbibigay ng dagdag na motibasyon sa pagtatrabaho. Pangalawa, stay positive. Huwag hayaang manaig ang negatibong pag-iisip. Palaging tingnan ang magagandang aspeto ng iyong sitwasyon at magpapasalamat sa mga biyaya, maliit man o malaki. Pangatlo, pagpapahalaga sa sarili. Huwag kalimutan ang iyong halaga at mga sakripisyo na ginagawa mo. Ang bawat hakbang ay para sa mas magandang kinabukasan. Sa tamang mindset, ang bawat pagsubok ay nagiging oportunidad at tagumpay para sa isang O F W. Mahalaga na piliin ang positibong pag-iisip. Hindi maiwasan ang mga negatibong emosyon, ngunit mahalaga kung paano natin ito haharapin at babalansehin. Ang tamang mindset ay hindi lamang magdudulot ng tagumpay sa trabaho, kundi pati na rin sa personal na buhay. Ang bawat hirap ay may kapalit na ginhawa at ang pagiging positibo ay susi ng matagumpay at masayang buhay O F W. Patuloy na magpakatatag, magpursige at laging tandaan na ang bawat sakripisyo ay may magandang kinahinatnan. Magtiwala sa, is-, sa inyong kakayahan at harapin ang bawat araw ng may pag-asa at dermi-, determinasyon. Mabuhay ka! At kung bago pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe. Pakiclick na din yung bell button para next time na mag-upload ako ng aking video ay manonotify ka. Salamat po. Ito po si Ankol Joe, laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. Peace.